Sa una din.
Guys, magandang umaga. So yan, kagigising natin, anong oras na, alas 10. Ay, alas 9 na yata. Ang gising natin. Ito, gising na natin mga alipores. Oh. Ayan. Kasi ano na. Yan.
You have
Yung aking makulit na bunso.
Hindi yung kalbo.
Over ng kulit yan. Oh, nag-ice cream yummy pa yan. Oh.
Ah, sino?
Nag-ice cream yummy ka? Ayan, oh. Nag-ice cream yummy pa yan, mga idol.
Kalbo na ko. Oh.
Sayo-sayo pa yan.
Mama.
Ice cream yummy pa yan. Kaya yan.
This is Asper.
Kaya nga, mga idol. Sa umagang ito. So wala akong may content na, at huwag niyo kalimutan mga idol, subscribe, like na lang sa ating YouTube channel. So Danny Enoch Rondina sa ating Facebook page. No? Ayan, ang gusto niya magpapablog daw siya. Ayan, uminom daw siya ng kape. Ayan.
Dami ah. Ka na pala eh. Tapos ka na mag-almusal?
Shout out na mga idol.
Dami ah.
Nag-ice cream yummy ang aking bunso mga idol. Yan, magugulo yung mga sakop po nito mga idol dahil nga agawan sa cellphone mga lodi. Dahil sa cellphone talaga sila agawan. Yung nagsasayaw na yan, maliit na yan, itong pinambablog ko ang ano, yung pinapakialaman naman. Yung inaano nila, ginagawang ano. So yan. Kaya kung panganay ko yung mga idol. Oh. Yan. Kinukuha na. Kinukuha na ang ano, papel.
Punta niyo?
Sausaw tayo ng ano, yung tinapay, yung ano ko, yung Milo. Ayan. Milo mga idol. Milo.
Ato.
Nagdala na siya ng unan. Pasan-pasan na ng unan. Bakit ka nagdala ng unan? Ha? Ano yan? Mahulog. Ang dumi ng cellphone natin.
Ano makulit ka? Ubod ng kulit mo.
Hindi na makadalong
Hindi na.
Ano ulam nila, ma?
Mga guys, akyat-akyat yung ating anak nito mga idol.
No. Kunan, paanghang.
<clears throat> Kape-kape muna tayo.
Papa ko.
Gusto mo sumama sa anak sa vlog. Pero ko po. Maakyat talaga.
Magsilang ka
Ang kulit ng bata na to.
No?
Sobrang kulit ng bata talaga. Mag-artista ka?
Ayusin mo.
Mag-artista ka ba? Mag-artista ka? Magtanong kita, mag-artista ka ba? Hindi ka mag-artista? Hmm? Mag-artista ka? Okay.
Magkakapatid.
Sa babaw. Ang kulit ng bayan ito mga idol.
Wow, basta ulam.
Sa babaw na sa batong. Sobrang kulit. Ay, yung nga, nananampal pa. Ano melo mo?
Ang si Sarah da. Red. Ako na ito, tapos ito, tapos ito. Akin yung orange, tapos yellow, tapos ito. Kalaban to! Hayaan mo na! Ay, kalaban!
<clears throat>
Ligpitan mo yung mga ulam na sa... Lagyan mo na sa taas.
Ang kulit ng bata, no? Mahulog ka dyan, nag-ice cream yummy ka pa. Hmm? Mahulog ka dyan.
Sabi ko hindi.
Binabaril, oh.
O sisi kalinaway nila ni David. Sabi na, ilang ako sa'yo? Ned, Nene.
Ikaw mo nagbabaril. Ito.
Namin, yung namin niya si ano ha.
Ikaw mo binabaril.
Oh.
Zombie!
Huwag lang daw magpakita sa kanya na inaway.
Hoy! Nay, mo! Ah, ubos na! Kita mo ba? Hindi ka makakapanood. Ubusin mo na sa'yo.
Kahapon kasi, ayaw ko lang anong ginawa ni David dito. Dahil pinagalitan daw yan eh.
Yung mga bata na.
Yan.
Kumain na kayo. Kumain na kumain na kasi almusal na yun.
Mahulog ka dyan, ay malambitin yung ano ko. Yung malambitin mga idol. <clears throat> Ito yung pinapaligid ko sa bahay ko. Mga ano, kaya masyadong magulo yung paligid ng bahay ko mga idol.
Dapat saing ko sa likod mo kanina eh. Ang dami na talaga nagpapainit ba? Ang galing ko sa tingnan mo ako, lagi ko nagpapainit na ako. Wala na yung sipon ko. Ikaw hindi ka nagpapainit kasi. Hindi na wala sipon mo eh. Hindi ka na initan, mainitan ka, tanghali na.
<clears throat> So guys, magtatanim tayo mamaya guys ng ano, didiligan na natin. Dala kayo ng ano ha, doon ha. Kasi didiligan yung ano doon, tanim. So may guys, ano, may tanim tayo doon. May tanim yung bisol ba, yung ano, kuryoso. Sa Bisaya, kuryoso. <clears throat> Akyat sa ibabaw.
Hindi ka ba nakikinig? Sarado mo!
Nahulog ka. Pinapakan na yung ano ko. Ay, bata ka.
Siya yung hari.
Tinatakutan siya.
Kaya nga, pinaprotektahan siya. Kasi siya yung hari. Bakit siya kasi?
So guys, paki ano na lang no. Paki-subscribe na lang mga bossing, mga idol sa aking YouTube channel.
Tara na pera ko.
Paki ano na lang mga bossing, mga idol. Paki-subscribe na lang ng ating YouTube channel, Danny Rondina Rumble TV.
Kain lang ako.
Guys, so ang isang channel ko mga idol ay ano, ay Rondina Vlog TV.
Rondina Vlog TV yung aking isang channel mga idol. Kaso nga lang, yun, natigilan ko nga kasi nga hindi ko na nagamit talaga mga idol, mga bossing. Kaya tigilan ko nang maipopost kasi nga hindi ko na alam yung password ng aking ano, YouTube channel mga lodi. Hindi ko na rin ma-uploadan siya. Gusto ko siyang uploadan. Hindi ko na siya ma-uploadan mga lodi. Pero kung gagawa ko ng isang channel na ano, yan yung pinakaano ko, gagawin ko eh, bago ko yan. Gagawa ko ng panibagong ano sa aking YouTube channel mga lodi. Hanggang dito na lang mga lodi, mga idol. Maraming salamat eh. May plano, kalbo ako.